So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. Okay? So panibago na namang tips, usapin tungkol sa pagmamanok ang ating pag-uusapan. Okay? So dahil mahal ko po kayo, lagi po nating kukunin ang ating topic sa inyong mga katanungan. So sa mga nagtatanong sa comment section, ito na ang pagkakataon ninyo, mga kamamay, na maglagay ng kanya-kanya o ng inyo-inyong mga katanungan pagdating sa pagmamanok. Kasi diyan po tayo kukuha ng topic sa susunod na mga araw na ating i-upload dito. Okay? So, ano pang hinihintay mo? Mag-comment ka na dyan. Hihintayin ko ang tanong mo para maging topic natin sa mga susunod pang video. Okay? So, at this moment of time, ngayong gabing ito, magiging topic natin is kamamay, ito kasi yung katanungan niya, no? Kamamay, bakit ganon? Last 3 days, nagbigay ako sa aking alaga ng mais, purong mais. Kasi sabi mo last time, makakatulong ito upang makapag-stored ng extra energy upang maging healthy ang ating mga manok sa mismong araw, sa invitation natin. So kaso bakit ganon? Ang aking manok ay hindi maayos na ginawa yung kanyang mga activities nung araw na yon. Okay? So pwede mo ba itong bigyan ng linaw? Para sa ganon, alam ko ang dapat kong gawin. Okay? So yun yung katanungan ng ating isang subscribers. Ano? So gusto ko sanang bigyan to ng pansin para maliwanagan din ng ating mga subscribers dyan. Alam niyo, mga kamanok, last 3 days ng ating pag-aalaga sa ating mga manok, kung tayo man is may pupuntahang invitations, mahalaga na magbigay tayo ng extra carbohydrates sa kanila para mas maging healthy sila. Okay? So yung carbohydrates na yon, napakaganda na pagkunan ng carbohydrates yung ating mga mais. Especially yung mga whole corn, yung mga buo pa, no? Buo pa kasi medyo matagal yung i-process ng digestion ng ating mga manok. So nagtatagal po yung energy sa katawan ng ating mga alaga kapag ka ganon. Yun nga lang, merong mga manok talaga na hindi sanay kumain ng mga whole corn, yung mga buo pa talaga, medyo malalaki yan. So ang ginagawa natin, nag-a-add tayo sa kanilang feedings ng mga crack corns, yung piniraso sa gitna o pinagdalawa lang yung isang buo. So, yung ating kamanok nagbigay ng mais 3 araw bago ang invitations, which is tama po yun, mga kamanok. Ang problema nga lang niya, bakit daw hindi ginawa ng kanyang mga alaga yung mga activities nung araw na yon. Hindi siya na-satisfied. Alam niyo, mga kamanok, Napakaganda ng mais sa katawan ng ating mga manok. Ang hassle part lang dito mga kamanok, sa 3 araw bago ang ating pupuntahan na invitation, make sure yung appetite ng manok nandoon. Okay? So magsuswitch lang kayo sa pagbibigay ng mais kung ang appetite ng manok ay hindi nagbabago. Tandaan niyo mga kamanok, ang lagi ko sinasabi sa inyo, ang manok na maganang kumain, siya yung mga healthy mga manok. Kung ang mga manok ninyo ay hindi sanay kumain ng crack corn, ng whole corn, sa 3 araw, sa huling 3 araw bago yung activities na yan, ang dapat nyong gawin dyan ay huwag nyo na pong palitan ang kanilang pagkain. Huwag na po kayong maghalo sa kanilang feedings ng mais. Kung konti lang yung mixture ng mais, huwag nyo nang dagdagan. Kung nakikita nyo na hindi naman inuubos, sabi ni Kamamay, kailangan daw ito yung ipakain ko sa aking manok para maging healthy. Kailangan ito talaga yung kainin niya, kahit konti lang nito, okay lang. Hindi po mga kamanok. So kailangan yung inyong ibinibigay na dami ng pagkain, kailangan mauubos po niya. Hindi po pwede na 3 bote lang ng mais, yun lang ang kinain niya, okay na yun. Hindi po. Okay? So mawawala po yung stored energy ng manok, hindi po sapat para maging healthy siya sa mismong araw na yon. Kailangan tingnan nyo yung appetite. Pag nagbigay kayo ng 30 grams, kailangan ubos talaga ng manok yon. Pero kung ang manok dyan is tutuka lang ng konti, kakain lang ng konti, tapos ayaw na, hindi na uubusin, possible may problema sa inyong mga alaga kapag kaganyan. Or else, wag nyo na pong i-switch sa ganong klase ng sistema o ng pagkain ng inyong mga alaga kasi hindi po magiging maganda ang kanilang sistema, especially ang kanilang panunaw. Baka mamaya mag-stop siya ng pagtunaw ng kanyang pagkain, hindi pa maging healthy yung manok. Magka-problema pa tayo dyan. Kung nakikita niyo mga kamanok na maayos naman yung pagkain, hindi nagbabago yung appetite, inuubos talaga niya yung pagkain kahit na mas marami yung mais, okay po yon. Okay? Yun po yung isang bagay o yung po yung isang bagay na kailangan yung tingnan kung ang manok ba ay consistent na inuubos ang kanyang pagkain or hindi. Okay? Baka mamaya mabaguhan yung manok. Okay? So baka mamaya itira yung mga crack corns dahil sobrang dami ng mixture. Kung gusto niyo talaga na ipa-adapt sa ating mga manok yung mas maraming carbohydrates sa 3 araw bago ang invitation, kailangan, okay, gradual, okay, week by week, sanayin niyo yung manok na nag-a-adjust kayo ng dami ng mais sa kanyang feedings. Hindi yung 3 araw na lamang sa kanyo bibiglain yung manok na bibigyan nyo ngayon ng mas maraming mais. Ngayon, maku-curious yung manok. Bakit ang daming mais nito? Nawala na yung mga pellets, nawala na yung grains. So ngayon, ititira ng manok yon. At pagka itinira ng manok yon sa kanyang pagkain, sa kanyang feeder, possible yung manok, kulang ang kanyang sustansya na nakain.
Kaya mga kamanok, kung nagtitira ng pagkain niya sa 3 araw, bagong imbitasyon, huwag niyo na pong palitan ang kanyang pagkain. Kung ano yung ibinibigay niyo na gustong-gusto niya, hayaan niyo na po yon. Okay? Ang mahalaga dyan mga kamanok, tingnan niyo yung kanilang ipot, tingnan niyo yung kanilang droppings. Kailangan hindi po masyadong tuyo, at the same time hindi masyadong basa. Okay? So tingnan po ninyo at i-monitor ninyo kung masyadong matubig, bawasan nyo ang water intake ng manok. Kung masyadong dry, magdagdag kayo o painumin nyo ang inyong mga alaga. Para sa ganon, makuha nyo talaga yung wasto at healthy pakiramdam ng isang manok. Okay? Pagdating naman sa droppings, nasabi ko na sa inyo. Ako kasi sa sikal talaga ako eh. Pag nakita ko yung sikal, make sure yung mga manok ninyo ay nagre-relax na talaga yan. Okay? Healthy-healthy na talaga yan. Pag lumabas yung sikal, yung peanut butter, kailangan nandun na kayo. Okay? Sa mismong invitational venue. Okay? Kailangan 10 minutes or 5 minutes, nandun na kayo at kailangan mag-start na kaagad yung events na inyong pinuntahan. Kasi right after ng sikal na yun, mamaya mag-go off na yun. Mamaya magdadrop na yan ng medyo matubig. So lampas na po yun mga kamanok. Okay? So ulitin ko mga kamanok, kung kayo man is magbibigay ng mais sa huling 3 araw, make sure yung appetite ng manok nandoon. Kung wala yung appetite, hindi niya nag-uubos yung pagkain o hindi niya inuubos yung pagkain, huwag niyo na pong palitan. Diretso niyo na lang kung ano man yung feedings na kanyang inuubos, na kanyang kinakain, at mabilis na inuubos at mabilis na kinakain. Para sa ganun, maayos ang sistema ng manok, maayos ang panunaw, healthy yung manok, wala tayong problema. Okay? So, simpleng mga tips lang yan mga kamanok eh. Kailangan malaman niyo po yun mga kamanok. Okay? So, next video, pag-usapan naman natin kung ano ba yung mga dapat na ibigay sa ating mga alaga to make them healthy kung sakali na medyo matagal pa yung invitation na naghihintay sa atin. For example, ilang oras pa, tapos yung pagkain natin na ibigay is mabibitin. Okay, ano ba yung mga bagay na kailangan nating ibigay sa kanila? Okay? So next video, pag-usapan natin yan at kung sa tingin nyo, okay, ang mga video ito is nakakatulong sa inyo, huwag niyo sana kalimutan na mag-comment, mag-subscribe, at mag-like sa video ito. So paano mga kamanok? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.